So, this is our first ride with Jowa and Achi. Yeah. Punta kaming Lingayen. Sana walang huli. Let's go. Right. Yan, so katatapos lang yung klase ni Jowa and exam niya pala. And congratulations sa kanya kasi siya yung highest doon. And yan, pupunta na kami mag-chillax doon sa Baywalk. So, pupunta lang muna kami doon para mag-chill lang, alam niyo yun, kasi bukas isasabak na naman ulit sa Andito na pala tayo guys. So, ito, makikita nyo. Mahangin dito and nakaka-chillax talaga pag nasa tabing dagat ka. So, dito, pinagkaguluhan pa pala si Achi. So, makikita nyo dito na dami nag-i-interview kay Achi natin. So, dito, papark lang. Naghanap lang muna kami ng pagpaparkingan dito. Bumalik din lang kami dyan sa bandang gilid. So, ito yung reaction nila guys. Panoorin nyo kung paano nila interviewin si Achi.
Yung kan dito. Lalagyan mo dito. Hindi ko nga sinagi ka.
Big shout out pala sa grupo nila, ayan. So, napansin lang nila si Achi, so magkakasama lahat ng mga yan. At ayun, entertain din naman natin sila kasi it's a pleasure na makita nila ng ganito si Achi natin.
Magbiyahe tayo ulit ng malayuan. Eh, umapa ka na sa buhangin. Isama na to, isama na to. Hindi na eh.
Baby, yung kasama ko sa vlog. Yan, yung mga idol natin guys.
Yeah. UPRC Pangasinan!
Uy! Kaya titignan nila si Winner.
Sir, may request ako baka pwede
Yan. Oh, magkakasama yung mga yan. Masasabi mo?
Ano yung UPS?
Yan, pinagkaguluhan si Achi.
Di ba?
Pogi na, pogi pa. Pogi pa.
Di ba?
<laughs> So, dito kami ngayon sa Baywalk. Yan, so chillax muna kami ni Jowa. Sama namin si Achi. Nagkakaguluhan siya guys.
So sobrang ganda dito guys tumambay kasi nakaka-relax yung isipan mo dito kasi mahangin siya. Sa tabing dagat lang kasi yan guys, kaya sobrang nakaka-chill sa utak. Actually gusto ko nga matulog dyan eh, kasi wala kaming dalang pang-uplag. So ito, upo na lang kami sa gilid yan. So tamang chill lang muna, kaming tatlong magkakasama. Muni-muni, ayan. So some deep talk lang ng konti, then mamaya babalik na kami. So before kami umuwi, nagutom yung kasama ko. Kaya ito, kumain muna kami ng mga food dito, street food. So dito ang dami din street food. So next is ipupunta ko naman siya sa mini Lukap ng Manila. So ito, bibili na lang ng pagkain. Sarap. May gulay din pala dito. Yan, sarap yan guys. Tamang food trip lang. Pasyal kayo dito sa Baywalk Lingayen. Ayan. So, kakain lang muna kami. Food trip, food trip habang chill chill. So hanggang dyan na lang itong vlog natin, mini vlog natin guys. Please follow, like, comment, and share. Yun si ate natin, nakapahinga lang muna doon.